Ang Pilipinas ang may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko. Kaya nung Agosto pa lang nagsimula ng magbenta ng parol ang ilang negosyante dyan sa Pampanga, ang Christmas capital ng Pilipinas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Christmas is just around the corner, lalo na kung Paskong Pinoy ang pag-uusapan. At syempre, hindi dyan mawawala ang mga parol at iba't ibang dekorasyon gaya ng mga ito na patok na patok at pwede nang mabili dito sa Christmas Capital of the Philippines. 2 oras na biyahe lang mula sa Metro Manila, mararating mo na ang San Fernando, Pampanga. Kilala ito bilang Home of the Giant Lanterns. Patok kasi dito ang mga nagagandahang disenyo ng mga parol, tulad na lang ng mga nagkikislapang bituin at mga bulaklak na parol. Hindi rin mawawala ang mga Santa Claus na figurine, ang Baby Jesus sa sabsaban na pang-display at ang tinatawag nilang Catriona Gray-inspired parol dahil ang disenyo kuhang-kuha sa sinuot na national costume ng Miss Universe 2018. Ilan lang yan sa mga patok na benta ng parol maker na si Kuya Fernan dito sa San Fernando, Pampanga. Pero kahit daw nagtataas ng mga bilihin, eh hindi pa rin daw magpapaawat ang mga Pinoy na bumili ng parol as early as September.
Marami, marami pa rin no, hanggang ngayon. Yung pong order sa amin. Ngayon nga oh, meron nga po kami ano ngayon, stall. Dito ko sa ano, sa Calamba nga oh.
Mag-aapat na dekada na raw na nagbebenta sina Kuya Fernan ng mga parol dito sa Pampanga. Sa katunayan, minana pa raw nila ang paggawa nito sa kanyang mga lolo't lola. Pero sa usaping negosyo, wala naman din daw nagbago sa kita. Mas maaga pa nga raw silang nag-display ngayon na sinimulan nila noong August 20 pa.
Di ba oh, nag-lockdown tayo. Doon oh, eh, ang hirap-hirap na ng buhay noon, pero marami pa rin noon bumili ng mga parol. Yung mga tayo mga Pilipino eh, basta may ilaw sa ano, sa bahay ng mga parol. Kahit ano, bibili at bibili sila.
Sa mga gusto namang bumisita at bumili, narito ang ilan sa mga presyo ng ibinibentang parol. Ang mga tinatawag na special classic parol, naglalaro ang presyo mula 1,500 pesos hanggang 5,500 pesos depende sa disenyo at kung gaano ito kalaki. Ang karaniwang presyo naman ng isang set na may 10 lanterns, nasa 2,000 pesos. Pero syempre, kung maramihan ang parol na bibilhin, mas makaka-discount ka raw. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.